po, jam, namin ang ko magandaan. Alin, ang pinagawa mo? Ang pinagawa mo? Ang pinagawa ko, ko. Oh, ah. uh -uh. oh, ito nga, pinag-applicate na bakal. okay. ha. Takbuhan na bakal Hindi alam May lawak pala ng ina na dyan, ano? Yun, napapuntang tulay. Mine, yun. Mine, yun. Ha? Liliban tayo. liliban. Ano to? Tower frame. Tower frame. Tower na Ang haba o. Uh, ah, ah, wala ka nang lagbang. Mga bata, ang layo. Do you wanna know? Sa dyan, hinuka yan sa babang niyo? Or sa dyan, agbang na yan? Sa dyan, hinuka yan? Because... Uh ang gilalim? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning. Bright as a sun, come on, you come along, and it feels so great, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know, baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me. It's you, yeah, boy. Don't wanna show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. it a matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. I'm smiling. On your time. I guess our hearts cannot lie. And it feels so bright. It's like a love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now. It's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. My heart Cause you know me Know my heart You're everything yeah. my day I love the way You know my heart Yeah, alright wanna show Madulas? Ha? Madulas. Okay lang pa ahon, wag lang pa ano. Okay. Madulas nga rin mga batong ari. Okay. Hey, Ako bahala sa iyo. Mahal ko. Uy, uy, sana uy. para makita mo pagandahan ng view ayan ang ganda dito siya ako Para nasa desierto tayo eh. Ay walang kalawak diyan. Oh. Okay? Walang, walang imposible ngayon sa panahong ito lahat kumpleto na ng equipment para makapagwa at makapagbukay dito sa napakalawak na gagawin tulay ano daw doon ang kadugtong ng tulay hanggang dini oh. dito. wala dito yeah. doon ang tulay yun nandun tulay dito naman sa baba ay kalsada main aha atin naman ay yung kalsada na Ayan ang aming mga kasambata o nasa ilalim na. Parang kuto lang kalaki eh. Mami, tagat ko Ha? Ang tarik na rin. Eh? Magpalik kong bigla. Saan? Eh! Ang tarik na rin. ano? Pag anong... No? Punta ka pala sa baba. Ikaw? Tara. Sige. Dan, dan. Ang tarik na gagawin ka sa Ari oh. Tas biglang liko. Ah, ah. Ang taas oh. Ang eh. Shut up! Parang lasing ka na. <laughs> <laughs> <laughs>

드나 비엔나! 맨날 또? 맨날 지낸 아빈! 맨날 아픈 딸! 으흠! 빨리 아아! 나 바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 나 떠올라 순간의 Falling Down 감추려 했었던 마음 다 들킬까봐 도망가버렸지 Alright.